Okay guys, so sinundo po tayo ng tropa natin, no? Shout out kay Master Charles Pitina. So, dalawa na kami ngayon guys. Dumaan lang po kami dito sa Misayid dito. Nagpagas, tapos bumili sa bumili ng mga ice, tubig. So, napakatahimik ngayon, walang katao-tao. So, sana makachamba tayo dun guys. Okay?
Time.
Hmm. Kahit magdandahan na ano, pati sure ball.
Dire-diretso.
Yun, oh. Yun.
Ay, grabe.
Diretso pa.
Naka-live teaching po tayo guys. <laughs>
Buti nga, gising.
Na, na ano mo, ah, nakita ko si Jeremy, ah, wala kang pasok bukas yan.
Meron to! Po, chat.
May, may pasok, kinidnap ko na.
Pucha.
<laughs> Matutulog ako, bahala siya dyan. Mag-fishing siya mag-isa.
Adik din yung isang kasama mo eh.
<laughs>
Parehong adik, nagsama eh.
Okay lang to, okay lang tong matubig, no?
Oh.
Okay lang yan. Sige, diretso, diretso, diretso.
Ay, grabe. Parang,
Okay lang yan.
parang no.
Hindi naman.
Mataas tubig, hindi.
Hindi, hindi.
May mga part lang yan dyan na
Hey, what's up, happy people? And welcome back to Fishing Adventures with Jettro. So guys, nandito na po tayo sa Inland Sea ulit. At syempre, kasama natin si Idol Charles Pitina. So, naka-set up na kami. Hagis na tayo guys. Medyo malakas-lakas na yung hangin ngayon. Pero grabe, solong-solo namin ngayon. <laughs> Walang kalaban. Alright. So, sana makachamba tayo dito. Ah, tapos na po kami maghagis. So, yung isang rod natin is uh, isda yung pain natin. Yung sa isa, hipon at saka pusit. Tapos yung kay Charles, ganun din. Hintay na lang tayo. Right? Kaya, kaya magkape-kape muna tayo. Ah. Okay guys, so sayang hindi tayo nakakuha ng video dun. Nakahamon po tayo. Alright. <laughs> Pangsigang na tayo guys. Panalo na to. Alright. <laughs> Guys, good morning, good morning! Okay, so time check pa rin is uh, four twenty na ng umaga. So far, yun lang nahuli natin kanina, yung hamor. Tapos na-strike ko ulit ako kanina, kaya lang hindi siya nadali. Sayang din. So, ito, start na po tayo ng pag-jigging natin. Okay. So, ito na po yung gamit natin ulit, yung ating uh, major craft na bigay ni Toto J. Rodera at saka yung ating uh, Sedona na three thousand guys. Okay, so, gamitan natin ng forty grams na jig. Okay. Yun nga lang, medyo mahangin eh. Ayos lang. Tara. Okay guys, so wala. Wala man lang tayo kahit isang strike dito. So, lipat muna kami dun sa ano, Shark's Fin. Okay. Right. Whew. Kaya ganda ng tubig sana guys, pero wala. Mahina. Buti ka mo, kaninang madaling araw, nakaisang hamor pa tayo. Kahit paano may pang good size tayo na pangsigang mamaya. Eh, malay natin, baka makadagdag tayo dun sa Shark's Fin. Okay? Ah! Oh, dyan na mo! Sa kanto! Sa kanto, pre! Hindi! Kaliwa, kaliwa na! Yan! Aywa! Okay, so andito na po tayo guys sa Shark's Fin. Dito na! Ayan na yung ang kantuan, no? Okay, so hagis ulit tayo guys ng pang bitbit natin.
So hanggang dito lang guys yung video natin para sa araw na to. Hindi na tayo nakakuha ng video natin sa pang-closing kasi nga nakalimutan na at sobrang init na. Pero ayos na rin, nakachamba tayo ng isang hamor. Love you all!